Naniniwala ba kayo guys sa umiikot na chismis ngayon? <laughs> Magmarites si Kuya A G today. Ang isi-share ni Kuya A G today guys is tungkol po sa nauuso or umiikot ngayon sa mundo ng mga sari-sari store owners. <laughs> Mga kasari, ayan po. Mga kasari na kin- kiniklaim, kiniklaim natin na atin yung or hawak natin yung oras. Yes, totoong hawak natin ang oras kasi anytime pwede tayong mag-close. Yes, totoong hawak natin ang oras kasi anytime pwede tayong magbukas. So walang pakialaman kung walang nakikialam kung anong oras ka magbukas, anong oras ka mag-close, and kung kailan mo gustong magtinda. Yes, ganon ka super powerful ang mga sari-sari store owners kagaya ni Kuya A J dahil anytime pwede tayong mag-close. Pero alam nyo ba guys na mayroong mga consequence ang palagiang pagko-close or ikaw bahala sa oras mo? You, yes, uh, totoong, totoong totoo yan dahil wala tayong amo, tayo ang amo sa sarili natin, mga manager tayo, tayo yung may hawak ng ano natin, oras, tayo yung tayo yung operation manager, tayo yung C E O, tayo lahat, tayo lahat nagpapatakbo ng ating negosyo. <laughs> Kasagsagan po kasi guys ng pag-aalas singko, so maraming dumadaan mga tricycle kaya maingay, maingay ang background ni Kuya A J. Ganun pa man, tuloy tayo guys sa very hot topic ngayon, yung hawak natin ang oras. Pero alam nyo ba na ang mga consequences niyan kung hindi man mawala yung ating mga customers dahil ayaw niya yung palaging nagko-close ang tindahan, tayo rin mismo sa ating mga financial flow is naaapektuhan. Kunyari meron kang mga naka-term, naka-term na mga bayarin tulad ng sigarilyo, tulad ng mga kung ano-ano pa mga dinideliver ng mga panel truck or mga ahente sa inyo. Kung palagian kang nagko-close or lagi kang, dahil hawak mo yung oras, palagi kang mag-close, matagal kang mag-open, and maaga kang mag-close sa gabi, ay maapektuhan ang ano mo guys, ang benta mo number one. Kami nga, lal-, lalong-lalo na ngayong mga nakaraang araw, lagi kaming nagko-close, feel na feel namin guys yung hirap dahil yung bayarin mo is hindi siya pwedeng i-extend. Kung babalik si ahente next week, kailangan mong bayaran yung Kailangan mong bayaran yung amount na kinuha mo kay P M F T C. Kailangan mong bayaran yung amount na kinuha mo from G T I. Kasi ganon siya kahirap kung lagi mong sundin yung sabi nila na hawak natin ang oras. Well, ayaw kong makipagdebate. <laughs> Ayaw kong makipagdebate na kung sino talaga yung may hawak ng oras dahil tayo rin naman yung may hawak ng oras. Pero lagi nating tandaan na yan ay may mga kaakibat na mga, mga responsibilidad, mga consequences yung tawag ni Kuya A G dyan, dahil yung mga bayarin natin is hindi naman hihinto. Kung magko-close tayo, hindi naman nagko-close si P M F T C. Kung magko-close tayo <clears throat> panay is hindi naman nagko-close yung isang bayarin natin sa, sa alak. Yung, ang, yung iba pa nating bayarin tulad ng mga kuryente, tubig at kung ano-ano pa, lalong-lalo yung ating <laughs> gastusin sa sarili natin, sa ating bahay at saka sa ating pamilya is hindi naman siya nagko-close. Kaya alalahanin pa rin natin na kahit nahawak natin yung oras, ah, isipin pa rin natin yung magiging resulta nan yun. And kung gusto mong lumago ang tindahan mo guys, <clears throat> kahit na ano, kahit na minsan is napipilitan ka talaga, tulad ka nung isang nakaraan, may pinsan kami na na kailangan ihatid sa ano, kailangan ihatid sa sa libingan, pero yung ang nagpunta is ako lang. So naiwan si Mami Iya na nag-open at nag-, nagtinda. Hindi pwede na sabay-sabay tayo palagi. Yes, merong mga pagkakataon na kailangan talaga na sabay tayo, pero kung pwede lang at saka kung ma-manage naman siya guys, pwedeng maiwan yung isa. Lalong-lalo kung mag, mag ano kayo, magkupol kayong nagtitinda, iwanan yung isa o magtinda yung isa, ang isa pwedeng sasama doon sa mga okasyon na hindi talaga pwedeng hindi natin i-attend. So kailangan talaga marunong tayong mag-manage ng ating time. Ga-, kahit <clears throat> kahit na sabihin natin hawak na natin yung oras, i-manage pa rin natin ng maayos guys para hindi po maapektuhan yung ating, ah, pagtitinda, pagninegosyo lalong-lalo. Dahil kung panay claim na lang natin na atin yung oras or hawak natin yung oras, ay naku, wala pong mangyayari sa business nyo guys. Kaya ang yung mga kapitbahay namin, alam nila na minsan talagang nagko-close kami dahil meron kaming mga mapuntahang mga importanteng okasyon. Pero hindi talaga siya yung, yung tawag nito na always na lang. So ang setup namin ni Mami Iya is kung ako ang maiwan, siya ang alis. Kung ako ang alis, siya ang maiiwan. So ganon ang ginagawa namin para still, um, operational yung ating business at saka still yung ating income is patuloy pa rin at saka yung ating mga bayarin is mababayaran pa rin natin. So hanggang dyan na lang muna guys dahil pabisi na po. Ah, marami na ang customers and ang sabi ni Kuya A J is alas singko na talaga. Sobra alas singko na, so kailangan ko nang magtinda. Tulungan si Mami Iya sa pagtitinda. And bye-bye muna for now.
Bye-bye.